Hello mga kasari, at isa nga ito sa pinakapaborito kong gawin, ang mag-ayos at magsalansan nitong mga sabon. Ito kasi ang pinakamadaling gawin sa lahat ng aking mga ginagawa, charis. Well mga kasari, ang item ko nga palang yan ay ang Birasa or ang Unilever. Hindi naman po ako ganun kalaking umorder kasi naman po ako ay isang ordinaryong sari-sari store lang at hindi pa po ako nagho-wholesale. Medyo madami na din kasi dito ang mga sari-sari store at tabi-tabi na rin. Kaya naman saktong stock lamang po ang aking ino-order. Medyo quality time pala ako dito sa aking pag-aayos ng aking mga paninda kasi naman po ay tulog ang aking bebehan. After ko nga palang mailabas ang mga item mga kasari, ay chinek ko naman ang resibo kung walang tumataas. Kailangan kasi natin i-check palagi ang mga resibo dahil minsan ay may mga item na nagtaas na pala. At pag-check ko nga mga kasari ay talaga naman ay meron nga pong nagtaas na. Kaya dapat pagka ganitong may mga item tayo at may resibo naman ay ating i-check para naman alam natin kung hindi tayo lugi sa ating ipapatong. Tapos kapag may tumaas na ganito, siya yung kung inuuna, and then yung mga before naman na hindi nagtataasan ay hindi ko muna sinusulatan. Kasi bago ako mag-start, i-check ko muna kung alin ang tumaas at inuuna ko talaga naman yung tumaas na. Katulad nga nitong mga sinigang na ito na dati pang 14 ay pang 60 na pala. Tapos yung maliit niya dati ay 7, 8 na pala dapat ang bentahan. O di ba ga, dapat talaga natin chinecheck ang mga resibo natin kung talaga namang tayo ay hindi pa nalulugi. Tapos yung mga powder na dati ay pang 7, pang 8 na din. Kaya naman sa pagpa-pricing pa lamang ng mga item ay talaga namang effort na tayo. Ako nga pala mga kasari ay nakarami na ng taker at palaging nasisira. Kaya naman ang ginagamit ko ngayon ay pentel pen na. Bakit ba naman hindi masisira mga kasari ay binabalibang ng aking unika iha? Kaya naman ako'y tinamad ng bumili uli. Aba naman ay nakalima na ho akong taker ay talaga naman palagi na hong sira. Ayan na nga mga kasari at talaga naman nag-iisa-isa na ako dito sa pagpa-pricing at syempre palagi nating titingin sa resibo. Well mga kasari, ang sarap sanang mag-order dito sa Birasa, kaya lang naman ang aking mga paninda ay hindi Birasa laang. Syempre may mga ibang item tayo na kailangan paglaanan. Ma-share ko nga pala mga kasari, dati kami wala pa kaming baby ay talaga naman puno-puno lagi ang aming tindahan. Syempre iba na ngayon mga kasari dahil may baby na at malaki na rin ang gastos. Aba naman ay gatas na gatas pala ang mga kasari ay 12 mil na, ay paano pa yung mga diaper at mga ibang mga expenses pa. Kaya naman napakalaking bagay noon na wala pa kaming baby at kami ay nakapagsimula agad ng ganitong negosyo. Salamat din kay Lord kahit na marami kaming utang ay hindi niya kami pinapabayaan sa mga bawat obligasyon namin sa buhay. Mga nagtatanong po kung wala kaming utang, ay sus, Ginoo, meron po kaming utang, hindi nyo lang po alam. Kaya naman po kahit parang malaki ang aming sari-sari store ay parang maliit din kasi naman po ay marami pa din kulang kasi hindi naman po namin ito mapunan kasi nga po ang dami naming pangangailangan din. Ganun talaga ang buhay, paglaki ng inyong tindahan ay paglaki din ng utang, di ba mga kasari? Kasi ang mindset natin kapag halimbawa ay alam natin tayo ay may pinagkukuhaan na ng income. Aba naman mga kasari, ay sino ba naman taong walang utang? Ay talaga namang tayo kahit sino ay talaga pag may dumating na pangangailangan ay talaga namang kailangan ay humanap at humanap ka at lalo na't wala ka namang kas na hawak. Abay, ma-share ko lang ang mga kasari, ang pwesto namin ari nabili laang namin sa tulong ng inay. Napakalaki ang ambag ng inay namin din eh. Kumbaga mga kasari, dati ay nangungupahan laang kami, tapos ay kami ay niras naman ng may-ari ng aming inuupahang ari. Ang gusto ay cash. Ay saan naman namin kukuhain ang daan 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 Libong iyon. Abay, bago pa lang po kami noon ay niras agad kami ng may-ari. Abay, ito syempre, kaganda po ng pwesto ay di amin na din kinuha at syempre ginawa po namin ng paraang mag-asawa. Kaya mga kasari, kaya po kami ay may utang. Ay di syempre, hinuhulog-hulagan naman po namin ng inay. Kaya ang utang at utang na loob namin sa inay ay napakalaki. Kaya ang masasabi ko talaga ay yung tipong akala nyo ay walang utang, malaki ang tindahan ay walang utang. Ay hindi po, mali po kayo at yan po ay may utang din. So siya, paano mga kasari, ay tayo muna magsampay ng aking mga panindang ito at nang tayo naman ay makapag-display ng maganda. O tingnan nyo naman at kakaunti ang aking stock. So yan muna mga kasari, bye-bye.